So, ito naman yung ating Crimson Queen. Dito ko po siya ilalagay. Ayan, mamaya pala mga kaibigan, ito may napatuyo po tayo dito ng tawag dito, balat ng saging. So, ilalagay ko po sa ibabaw ng ating hoya. Lalo na dun sa ating dito. Para ano, gugupit-gupitin ko lang ito na maliliit din ilalagay ko dito sa ibabaw. Kaya yung mga ano ninyo dyan, yung mga balat-balat ng saging, huwag nyo pong itatapon. Kasi maganda po yan sa mga hoya. So tulad nito, ire-repot na natin. So ayan, onti lang yung lupa. Oh, kapiranggot lang yung lupa. Pero kung makikita nyo mga kaibigan, ayan ang mga ugat. Naglabasan na siya sa coconut husk na inilagay ko. So ito po ay si Crimson Queen. Ilalagay ko na siya dito. Lalagay lang po ako ng mga bato sa ilalim, tsaka uling. Ayan. So maglalagay ako ng lupa. Papatong natin. So tulad ng sinasabi ko, lagi ko pong nilalabas yung bunot. Hindi ko siya binabaon ng husto. Tulad niyan, dry yung bunot. Mamaya pwede ko siyang diligan. Yan. And then, ito yung sinasabi ko po sa inyo. Yan. Gupit-gupitin lang ng ganyan. Yung ating dry peel, banana peel. Yan. Balat ng saging na pinatuyo. Kahit anong saging po pwede.
Yan ang ginagawa kong pataba sa aking mga hoya. Ayan. So, dagdag lang ako ng unting lupa. Kasi pagka diniligan ko to, kasi ipa naman siya, madaling bumaba. Ayan na mga kaibigan, ang ating napropa na Crimson Queen. So, ang isunod ko naman, ito si Acuta Albo na kinuha ko nga doon sa ating muntik-muntikan na. So, mas malago siya kaysa doon sa kanyang mother. Actually, nakapag-propa na ako ng tatlo. Binigay ko kay mother yung isa, tsaka sa kapatid ko yung isa. Ayan. Ayan. Bubunutin ko. Itong mga ito, ayan o. Ito yung mga dried na ano. So, pag nagtagal naman, kusa siya nagiging lupa. Ayan. May mga ugat na siyang lumabas. So, stable na yung ating, stable na siya. Okay. So, kung makikita niyo po yung ginamit ko lupa, ito po yung pinagsigaan. Ayan, pwede natin yun ihalo. O kaya yung mga nabulok na dahon. Yan. Kaya itim na itim. So, ito, pag nagtropa ulit ako, dito ko ilalagay.
Ayan. So, mas makakahinga na siya dyan. Okay. Done na tayo. So, maglalagay ako ng trellis niya pagka may time ako. Ganyan. Stick or alambre. So, ito ang huli natin ililipat at sadyang kumakawala. So, dito ko siya ilalagay. Dahil medyo malalim, dadagdagan ko yung ating uling at bato. Ayan. So, lahat ng napropa ko, gusto nila doon. Actually, meron pa ako i-re-repot yung aking freebies kasi malalaki na rin. Pero, mag-aano lang muna ako ng dumi. Oras at saka kailangan talaga bigyan ng oras. Ayan, ang dami na niyang ugat. Oh. Ay, ito yung bunot. So, hindi ko natatanggalin yung bunot. So, pwede kong ibalik yung lupa. Kasi, malusog naman siya doon sa dati niyang mix. Ay, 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 ay. So, ito kailangan na talaga niya ng ano, ng gapangan. So, binalik ko lang yung soil mix ng mga ano natin kanina. And then, oh, bow ka muna dyan.
Lalagay ulit ako ng balat. So, ganun lang yun mga kaibigan. Puro balat lang. Balat lang na saging. Kasi na nagugustuhan ng mga hoya. Minsan naman pag wala akong time maggupit-gupit, ginaganong-ganong ko lang yan. Lalagay ko lang sa ilalim. So, ilalagay ko muna sila dito sa garahe. Kasi may istante naman ako dito. Para lumaylay yung kanyang vine. Ayan na mga kaibigan, tapos na tayo magrepat. Marami pa sana tayong ire-repat pero wala na tayong oras. May mga trabaho na nag-aantay. So, singit-singit lang ang ating mga content. Ayan. Dadagdagan ko lang ito, hindi ko muna siya i-re-repot. So, ito ganun din. Balak ko sana ilagay dito. Kasi, pero cute naman siya dyan. Gusto ko lang kasi puti. Pero ang cute. Ang ano ng ano niya, oh mga kaibigan, oh, ang lago-lago na niya. So, titignan natin. Pero tingin ko wag na muna. Lalagyan ko na lang siya ng ano, ng balat ng saging. So, yung mga natira, dito ko na lang ilagay lahat. Sabi ng tendera, ayoko niyan, napakabagal. O, di, pagdating sa akin lumago, bagal na bagal siya sa carry eye, sa hoya na to. So, lalagay natin sa ilalim. Ayan, mga kaibigan, tingnan nyo. Meron na siyang, so, malapit na siya mamulaklak. Ayan, oh. Ngayon ko lang nakita. Ayan. So, dyan mag-aano yung kanyang mga bulaklak. Time will come. Ang cute. So, gusto ko kasi yung kulay ng dahon.
Ayan. So, baka sakali mamulaklak na siya. Nung dumating sa akin to, parang, nung binili ko to, parang ting-ting. As in, napakanipis. Parang ganito lang yung kanyang ano. Ngayon, mataba na. So, ayan mga kaibigan. Done na po tayo sa ating hoya sa pagre-repot. So, ito po yung mga narepot natin. At nilagyan po natin sila ng organic fertilizer. At yun po yung ating dried banana peel. So, dito na sila magtatagal. At masaya ako kasi naasikaso ko na sila, nabigyan ko sila ng oras. At ayan. So, later ko na lang po siguro ilipat itong si Kerry Eye. Kasi wala na rin po akong time. Thank you, thank you po sa sumusuporta sa ating munting channel. So, sana po huwag kayong magsawa sa pag-support. Thank you so much. At mag-iingat po kayo palagi. Ayan. Bye-bye everyone. God bless us all. Thank you, thank you. Bye-bye.